Bakit nga ba bumababa ang iyong engagement para sa 60,000 views na requirement ni Meta para ma-unlock mo ang stream ads? Marahil ay nagtataka ka kung bakit nababawasan ang iyong views para ma-unlock mo ang 60,000 engagement kahit na nag-upload ka naman araw-araw ng long form video, nag-upload ka naman araw-araw sa Reels, minsan pa nga ay marami pa, pero patuloy pa rin itong bumababa. Isa sa requirement para ma-monetize ka dito sa stream ads ay dapat ma-unlock mo ang 5,000 followers, mayroon kang 5 eligible video, at dapat ay matapos mo din o mabuo mo ang 60,000 minutes views. Binibigyan lang ang bawat creator ng 60 days o 2 months para mabuo ang 60,000 views para ma-unlock mo ang stream ads. Kapag hindi mo mabuo ang 60,000 engagement sa loob ng 2 months o 60 days, ay hindi ka pwedeng maging kwalipikado para ma-monetize sa stream ads. Ito ang kadalasang tanong. Ano ang mangyayari kapag hindi mo na-unlock ang 60,000 o hindi mo nabuo ang 60,000 engagement sa loob ng 2 months o 60 days? Mawawala ba ito? Magiging back to zero ka ba? Ang sagot, hindi po ito mawawala, pero legit po ito na mababawasan kapag hindi mo nakumpleto ang 60,000 engagement sa loob ng 2 buwan o 60 days. Sunod na katanungan, bakit at paano ito nababawasan? Magbibigay po ako ng halimbawa. Halimbawa, ako po ay nag-turn on ng aking professional dashboard ngayong October 16, ngayong araw. So, sa sunod na buwan, November 16, ay ika-30 days ko na. So, ano pong mangyayari? Kung hindi mo pa nabuo ang 60,000 minutes o 60,000 engagement para sa stream ads na requirement ni Meta, ay meron ka pang natitira na 30 days para ma-unlock mo ito. Kaya lang, may time doon sa 30 days na natitira mo para ma-unlock ang 60,000 engagement ay naging busy ka dahil sa trabaho, kaya hindi ka masyadong nakapag-upload ng mga video, long form video, at saka sa Reels, at hindi ka rin masyadong nakapag-live. So, ibig sabihin, pagdating sa December 16, hindi mo talaga na-unlock yung 60,000 engagement para ma-monetize ka sa stream ads o ma-qualify ka sa stream ads. Pagdating ng ika-61 days mo, magsisimula na itong magbawas. Paano ito magbabawas? Halimbawa, nang magsimula kang mag-turn on ng iyong professional dashboard noong October 16, ang nakuha mong engagement is 2,000.
Nung ika-61 days, hindi masyadong mataas ang iyong engagement. Ang nakuha mo lang ay 1,000. So, ang mangyayari, yung iyong engagement noong unang araw mo nang mag-turn on ka ng professional dashboard na 2,000 ay ibabawas yung engagement mong nakuha nung ika-61 days na 1,000. So, 2,000 minus 1,000, 1,000. So, posible na bumaba ang iyong engagement ng 1,000. Sa ika-62 days mo naman, medyo tumaas ang iyong naging engagement. Nakakuha ka ng 5,000 engagement mula sa iyong long form video, nag-live ka din noon at saka meron ka din mga uploaded na reels na maraming mga views. So for example, 5,000 ang nakuha mong engagement sa ika-62 days. At doon naman sa ikalawang araw mo nang mag-turn on ka ng professional dashboard, October 17, ay nanatili sa 2,000 lang din ang iyong engagement. So, ang mangyayari pagdating doon sa ika-62 days, so, dadagdag 5,000 minus 2,000, so posible na madagdagan ka ng 3,000 sa iyong engagement. So, sa madaling salita, after mong maka 60 days, araw-araw ang mangyayari para kang makikipaghilahan kay Meta sa iyong engagement. Tataas, bababa, para lang yung spaghetti pataas at pababa. So, ganun po ang mangyayari kapag hindi mo talaga na-unlock o nakumpleto ang 60,000 minutes views para sa engagement mo, para ma-monetize ka sa stream ads na siyang requirement ni Meta. So, para hindi ka bumaba o hindi ka mangonsume o mangonsumisyon o ma-stress na bumababa at tumataas ang iyong engagement para sa requirement ni Meta sa stream ads. So, be consistent. Maging consistent ka sa pag-upload ng iyong video, sa long form video at sa reels. At kung may time ka, pwede kang mag-live everyday. Pero mas maganda i-fix mo yung schedule mo sa pagla-live everyday para alam ng mga tao kung anong oras pa sila manunood sa'yo. At sana po ay nasagot ko ang inyong mga katanungan kung bakit bumababa ang inyong engagement at mahirap mabuo ang 60,000 minutes views. O kapag hindi mo nabuo ang 60,000 minutes views o engagement sa loob ng 2 buwan, ay bakit ito ay nababawasan. Kung may natutunan ka po sa video ito, mangyari lang po na i-like mo na, maglagay ka na rin ng comments sa comment section ng video ito, i-share mo na rin para may matutunan din ang iba, at i-follow mo na rin po ako sa video ito. Thank you and have a great day!